Kapag ganito ang ginawa nyo sa itlog, ah, sigurado ang inyong anak ay lalong lulusog. Panigurado, lagi nila itong ire-request sa inyo. Yung anak ko nga nagtatanong kung paano ko daw ginawa ito, o diba? Meron tayong sliced bread dito, tapos tatanggalin lang natin yung gitna. Pwede rin kayong gumamit ng iba-ibang cookie cutter or kung wala, bread knife na lang ang gamitin ninyo. Huwag nyo itatapon yung mga tinanggal na tinapay kasi pwedeng pwede pa yan lagyan ng palaman. Sa kawali naman ay maglalagay tayo ng butter at konting mantika para hindi agad masunog ang butter. Then ilagay na natin yung tinapay at saka lagyan natin ng itlog. At lagyan din natin ng konting asin. Sa isang tasa naman ay maglagay tayo ng mayonnaise at konting asukal. O kaya condensed kung meron. Pwede naman. Then lagyan na natin ng cheese at saka yung mayonnaise na may asukal. Ang isa pang pwedeng gawin natin sa itlog ay scrambled, pero lalagyan natin ng paminta, konti lang, tapos cheese, grated cheese. Ipiprito pa rin natin ito sa konting mantika at maglalagay pa rin tayo ng mayonnaise na may asukal sa tinapay. And then, ilagay na natin ang scrambled eggs. Ayan, may pang-almusal na, may pambaon pa.